Mga boss, eh, yun na nga. Maggagawa na kami ng kubo dito sa gagawin naming halamanan. So ayan mga boss, oh. <laughs> Gagawa na kami din eh. Ayan mga boss, dito, tatayo namin dito ang gulayan ni <laughs> Jeff02 TV. Alright. <laughs> So ayan mga boss, oh. Dito kami magtatayo ng kubo. Ayan, kompleto na kami sa gamit. Meron tayo mga kahoy at yero. Sayang yung ano na yun, makina, oh. Nasaan ba yung ano natin dito, ano? Oh, ere, ano? Tama-tama, kapraso na lang pala dudugtungan natin. So ayan, bali hanggang dito mga boss, yan. Yan. So update ko kayo maya-maya mga boss pagka nag-uumpisa na kami.
Ano ba tatayo natin, boss eh? Yung dala natin, yung galing sa'yo.
Ipitin natin. Ibiyakin natin. Bilis mo konti lang.
Oh, di mo nang medyo nasa ayos.
Hindi, ayos na natin. Hindi lang susok yan.
Bakit?
Eh, tama na. Tumbok mo sa pader.
Kaya nga, ibig sabihin, parang nang nasa ng tayo ng poste.
Ay, saan na
Para hindi parang gawang para kahit na. Tara bang sunod dito?
Wala, hindi naman aso yan.
Eh, nakasukol eh.
Eh, ano mo lang.
Adjust ko rin eh.
Adjust mo sa
Kahit naman ano, i-edit mo naman sa loob.
Dati no smoke, nilipat mo.
Hindi na.
Oh, ano ba kaya ma-edit ako? Ayaw mo mag-cut eh. Bubulihin yung bawat salita.
Parang maganda-ganda rin natin. Okay, diba? Kubo lang eh. Pwede ko mag-stay. Kaya natin lagyan ng solar. Hindi na. Sabihin ka man.
Masolar na sa kaya, pwede, kahit maliit madulas.
Ito gagawa ng lababo dito. Ha?
Ano ako?
Pag-ibig na kayo. Ayan o mga boss. Nag-ukay na kami ng poste para sa gagawin kubo. Ayan mga boss, nag-ukay na kami. Pero mamaya, tatayo na namin yung pagkana na rin. Basta naman yan,
Wala, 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 wala. Wala.
Meron pa mga tayo. Mga credits yan eh. Farmers.
Alam ko, hindi
Hindi pa ito pa. Kailangan natin ba?
Na.
Na naman, ito hindi natin mo tayo. Hindi natin tayo. Hindi lang, bubuin lang muna natin bubong yan.
Bubong na natin yan.
Oo, mauna bubong. Sa huli yung mga ano, mga kung ano-ano.
Tara, puta na.
Para malinis na. Diyan ang pako.
Meron na, meron na. Wala pa. Eh, huwag ka rin, dyan nga ako pupunta eh.
Eh, hindi dito.
Ayan, basta pa kanya. Basta makangat lang.
Dalawa, tatlo.
Eh, angat mo ko, gagi.
Tanggal ako.
Eh, latas na eh. Hindi naman na pala ng ano eh, mga ano.
Teka, yung fly ko. Matatabunan. Baka mahulog sa
Baka ito pala yun, ano.
Gago nga.
Dito.
Dito ako magpako sa kabila.
Ayun na,
May dito ka na magpako.
alam ba?
Oh, may kwarto, may kwarto ba tayo doon?
Wala, wala. Sakto na ito. Bukas na yun.
Kaya baklasin natin yan, yung gamit natin. Ayan mga boss, ano, bali naitayo na namin yung kubo. Medyo hindi lang na-video kasi nagalang nag-aalala, eh. Dadalawa kami ni Kuya Arman eh. Ayan mga boss, oh, pwesto na. Kaporma na yung kubo namin din eh. Lalagyan na namin yan ng ano, mga pambubong. So bali po, porma lang namin. Tapos lalagyan na namin dingding. Tapos bubong mamaya. So ayan yung masipag kong boss eh.
Ito pala. Ay, hindi pa.
Ayan. So bali pinoporma na nga namin. So bali dito tatlong poste nilagay namin mga boss. Ayan. Tapos dito magdidingding na kami dito. Ayan. Oh. Ayan na. Lalagyan na namin mamaya yun ng ano. Eh ba't nakaganri pa ako? Ah, yung kanina dito magas ano. Para tumibay na mga boss, lalagyan namin bewang pantabi. So update ko na lang ulit kayo maya maya mga boss. Pagka medyo okay okay na. Bye!
Mga boss, ano? Haporma na. So bali mamaya yan, tataan na namin bubong. Kabit na namin bubong. So bali, eh, may forma na mga boss. So, ayan mga boss. Oh. Ayan. Oh, kubong-kubo na boy din. Oh. Oh, ayan. <laughs> Oh. So ayan na mga boss, kubong-kubo na ang datingan, lalo pag nagkabubong na yan. Naayos na namin. So, ayun, update ko ulit yan mamaya pag ikakabit na namin bubong. So, bali nakabastidor, hindi pa nakapako yung mga pamakuha na yan mga boss. Mamaya siguro maipako na namin. Malagay na muna yung mga bubong para magkalilim kami. Napakainit kasi mga boss. So, update ko na lang kayo mamaya. Oh, shoutout nga pala kay Tito Mar. Oh, Tito Mar, ayan na. Alright. Bye. So, ayan, nakaporma na. Ayan, si Kuya Arman. Bali, kakabit na namin mga boss yung yero. Lalatag na namin. So, ayan, may mga haligi na. Kompleto na yan. Tapos lalatag na lang namin yero para mabubunga na. So, ayan, panoorin nyo na lang mga boss. Alright. Puro gilid lang mo. Galingan mo tumalong pagka. Galingan mo tumalong pagka.
Baba na eh. Baba na eh.
So ayan na nga mga boss, ano. Kinakabitan na namin ng bubong. Eh pinapako na ni Kuya Arman yung mga bubong dun, yung sa taas. So bali, puro bubong muna kami. Tapos pagkayari ng bubong, sa baba naman, mga brace brace para tumigas na. So bali, manood lang kayo mga boss para makita nyo na yun ang umpisa namin dito sa di-develop namin na lupa niya. So ayan mga boss, manood lang muna kayo dyan. Oh. Teka, kanal pala. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Tapos sa kurbo pa ako. Okay.
Ako, hindi ko na matanaw yung ano. Kahoy,
Ito yung kahoy, ayan. Diretsuhin mo lang yan eh. Yeah.
Teka.
Sa kurbo ang pako, wag na. Takot yan. Pang-anim na kanal, tapos sa kurbo ka magpako.
Ano ba? Sobra ba? Hindi.
Sobra. Di ba, may kanal. Doon ka sa kurbo magpako. Yan. Oh, kabila.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Panglimang kanal, tapos kuko.
Ha?
Panglimang kanal, isa.
Ere, yung pinako ko na ere. Katapatan ba?
Yan, yan.
Ere, yung pinako kong huli.
Oh, di ba ito yung pinako mo?
Oh.
Bali, tapatan mo yon yung pinakuan mo. Pero dito mo na ipako sa may unahan.
Sa?
Bandang unahan na para sa dulo na. Ito.
Oh, akin na yung pamakuan.
Di ba, pinako mo isa na yon.
Akin na nga yung pamakuan. Itapat mo, ilabas mo.
Ayan, ayan, ayan.
Dini.
Ayan.
Tapatan mo.
Ayan.
Ako na bahala.
Mura ko mo. Oh, sobra yan. Baba mo, bababa mo malaki.
Eh, yan ang tinapat mo eh.
Na.
Oh.
Ayan, ayan na. Oh. Di pa ata nakapako. Eh, dugtungan, eh.
Ha?
Yung dugtungan din, hindi ata nakapako.
Teka, relax ka lang, Gretchen. Ere muna.
Pagkapako mamaya.
Asan yung dulo?
Ito, sabi.
Yung dulo.
Ere nga, ayan oh.
Di naman dulo yan eh. May isa pa eh.
Ere muna, tapusin mo. Ere, para di ka na bumalik din eh. Diretso mo na yan. Yari mo na, hindi mo na balik yan. Laylay, huwag ka pakakadul.
Oh, din.
Sige. Ah, sa gitna, lagyan mo sa gitna.
Ano? Kukunti na lang eh.
Oh, ito, isa.
Yung dulo, yung dulo. Hindi ko matanaw.
Ito, ito. Hindi na ng payong. Ito, ito, ito. Yan. Ayan. Ayan.
Sige, nakita ko na.
Dikit, pantay naman sa iyo. Ito, ito. Okay. Okay.
Tukura mo.
Okay.
Eh. Huwag bumabalik ko.
Okay. Yan. Ito, lagyan mo na sa gitna. Dos na lang mailagay din sa iba. Wala nang pako. Yeah. Dalawa.
Ayan.
Yan, bubuin yan.
Ano?
Yan, paikot mo yan.
Wala ka nalalagay din eh. Pinto ka mo rin, di ba?
Oo, tapos yan, tali yan.
Ano?
Yan.
Diskarte ka muna.
Mamaya na. Bigyan mo natin. Kaya dapat paghiwalay yun, ito. Pwede mo lang isa.
Oo nga, ay, sayang yan. Sayang.
Ito, ito. Ayan.
Lapit.
Huwag nga gamitin, bigat niya. Masabog. Masabog yung kahoy. Baldag. Opo, tanga tayo. Oh.
Pasa naman yan.
Sabi na, pagpatatapan. Lakas mo sa kahoy. Ano kay kahoy? Kaya nga dinala dyan. Para gamitin.
Ano tayo magamit sa bahay?
Ha?
Ah.
Sige, ganyan.
Oh, durog ulit.
Idol. Ayan, tigas na.
Kamay mo, kaya mo yan. Ah, putol tayo.
Ayan na mga boss. Flooring na yun, ang higaan. Ayan, kalpintero natin mga boss eh. Alright. Ayan. Kubo-kubo na yan mga boss. Oh. So ayun na nga ano mga boss. Ayan na. Bukas naman. Kami pagod na. Liligpit na kami. At bukas naman kami ulit gagawa. Magbabakod naman muna kami dito. Ayan. Bakura namin yan. Doon. Kasi ito nga pala. Papagapas na oh. Maani na dito mga boss. Ayan. So bali bukas. Ito na matitirahin na yung mga dingding naman. Ayan. So nakaporma na yan. Halos buo na din. Kailangan na lang namin bukas magbakod muna para masinop na. Ayun. Hanggang dito na lang muna mga boss. Bukas na lang ulit yung parto natin. Dapat pala yun Kuya Arman, lagyan pa natin doon ng kahoy. Oh. Laban pa ganun, kamukha nito. Doon.
Sa labas.
Oh, dito sa loob din. Kamukha ng isa. Oh. Ayan na mga boss. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood.